Wala kaming content ngayon ni Muning kasi maghapon kaming ganito kasi galing kaming vet. Kasi kaya pala sobrang lambing niya, hindi pala siya makawiwi. Napansin ko kanina panay ang upo, pero kung tingnan ko wala siyang wiwi. Kaya ayun, pagtingin ko sobrang tigas na pala nung tiyan niya at umiiyak na siya. Kaya sabi ko dalhin na namin sa vet. Ang nangyari, bali pinapa-confine siya ng doktor for three days para yung catheter ay dire-diretso yung pag-flush ng wiwi niya para daw yung crystals ay maubos at matanggal. Kaso napakalaki naman yung hinihingi sa amin ng vet. Tinanong ko kung magkano, ay aabot daw ng twenty thousand plus. Eh wala naman ako ngayong ganong kalaki. Kaya bali sabi ko baka pwedeng i-flush lang ngayon. Bali kinatheter siya kanina tapos tinanggal din. Tapos binigyan na lang siya ng mga oral medication. Binigyan siya ng antibiotic, mefenamic para doon sa pain. Tapos binigyan din siya ng pangpaluwag ng daluyan ng ihi. Tapos yung pangtunaw ng kristal. Tapos pinag-change diet siya. Ito, bali ang binigay sa kanya, ito, Royal Canin. Yan. Bali, ito na muna yung magiging diet niya.
Bali, may follow-up check-up pa pala kami sa March twenty-nine. Sana makuha sa mga gamot na binigay ng vet at gumaling na siya bago mag-March twenty-nine. Kasi sa totoo lang, may mga hindi pa ako nabiling gamot. Yung iba naman ay bumili lang ako ng ilang peraso.
Kaya dapat lagi nating sinisiguradong nakakainom sila ng sapat na tubig, lalo na kung ang pagkain nila ay dry food. Sobrang hirap pag ganitong nagkakasakit sila.